So, last Friday, nakuha ko na ang sweldo ko at ito ang ating binili. Yes, sir. So, it was a Friday sunny lunchtime and tayo ay, you guessed it, dumaan dito sa likod at tayo ay dumaan sa mga tropa. Sunny days at Valero, man. Uy, may bagong resto. Dumaan ako dito sa Kambal para kumuha ng lumpia. Yes, sir. Pagkatapos noon, dumiretso tayo kay
Kelvin, long time ah.
Oo nga eh. Hindi nagagawa eh. Stop, stop, stop. <laughs> Oo, eh, ganun talaga. Abot pa ba yung fried rice?
Oo, abot pa.
Oo.
Palag pa yan.
Oo. Eh, kamusta naman ngayon? Madami?
Eh, ito, sakto naman.
Oo.
Paano?
May una, yan. Tapos, pengi ako boss ng ano, gomon.
Gomon.
Oo, gutom natin ng rayuma. Oo. Tsaka,
Yan o, sisig ni sir, oh.
Kuha ka agad ng munggo. Dami eh. Lagay sa gitna. Tapos kuha din tayo ng konting sisig. Yes, sir. Tapos, halo lang ng konti. Isang kagat. Solid yun. Yung mga bagay na ganito, really solid meal, parati mo babalik-balikan. And, of course, ito ay may kasama pa
Tagal ka na nito iniintay, oh. <laughs> Ayan, oh. Yung sili mo.
Thank you. A little bit of heat. Yes, sir. So, kumpleto ang ating petsa de peligro. Panalo yon. Nakipagkwentuhan lang kay Kuya Brother ngayon at may mga nakilala na mga kalamon.
Hi, I'm JC.
Yes, sir. Appreciate you watching, JC. Ingat. At pagkatapos noon, tayo ay kumain ng lumpia. So, pagkalagay ng suka. At isang kagat. Sabay patawa pa ni Kuya Brother eh. Tapos nguya, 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 nguya. Kagat, panalo yun. Right, pagkatapos nun, dumaan tayo sa 139, 7-Eleven. Kumuha ng outside for the you know what, at pagkalabas, dumiretso sa taas. Pagdating ng pambansang uwian, was listening to Oasis and tayo ay naglakad, umaambon nung oras na ito. So, I figure, sige, unahan na natin yung ulan. Tayo ay tumawid dito sa kabila, nakisilong dito sa Enterprise, just like this cat. Yes. At tayo naglakad. So, ending the week, yes. No matter what happens, we have to be bold, we have to be daring, we have to keep pressing forward as the workforce. Yes, trabaho lang, trabaho lang. Everybody making the most out of their day dahil kasi sweldo din as of this time. So, dun sa mga gumimik, I hope everybody enjoyed. At whether kung naglakad kayo pauwi, pa LRT, pa MRT, bumiyahe ng probinsya, nag-dinner, nag-hangout with friends, nag-inuman, nag-taxi, nag-commute, nag-bus, nag-Grab, o nagantay sa kahabaan ng pila ng jeep. I do hope everybody got home safe. So follow for more.